Ang maling akala ng marami, mas mataas ang CCA, mas maganda ang battery. Pero ang totoo, hindi palaging ganon. Minsan, sa sobrang taas ng CCA, nagbabayad ka ng hindi mo naman kailangan. Kaya bago ka bumili ng bagong battery, alamin mo muna kung tama ba ang CCA para sa sasakyan mo. Ano nga ba ang CCA sa car battery? Ang CCA o cold cranking amps ay sukat ng kakayahan ng battery na magpaandar ng makina sa malamig na kondisyon o panahon. Sa madaling salita, kapag mas mataas ang CCA, mas malakas ang starting power, mas malakas ang hatak ng battery sa pag-start ng makina. Hindi ito voltage o ampere hour. Iba po ang CCA. Mahalaga ang CCA lalo na kung malamig ang panahon, mahirap na paandarin ng makina dahil medyo old model na, o kung sakaling matagal nang nakapark yung sasakyan o madalang kasing gamitin. Kahit tropical ang klima dito sa Pilipinas o sobrang init nga po dito sa Pilipinas, may mga sitwasyon pa rin na kailangan mo ng mataas na CCA ng battery. So ito ang halimbawa kung bakit kailangan natin ng mas mataas na CCA ng battery. Number 1, kapag mas mataas ang CCA, sabi ko nga kanina, mas malakas yung starting power ng battery. Lalo na sa cold start o kung hindi mo naman nagagamit ng madalas ang sasakyan mo. Number 2, mas reliable sa extreme condition. So kahit hindi malamig dito sa Pilipinas, kung nakatira ka naman halimbawa sa bundok, sa Baguio, sa Benguet, sa Tagaytay, kapag po kasi mas malamig ang panahon, hirap talaga mapaandar yung sasakyan. So kailangan mas mataas ang CCA. Number 3, better performance para sa mga lumang sasakyan. Kung luma na po kasi ang makina ng sasakyan, mas madalas mahirap paandarin yung sasakyan na yon. Kung minsan pa nga mga guys, nakakailang subok na tayong paandarin pero ayaw magtuloy ng makina, ayaw mag-start. Doon nauubos yung lakas ng battery. Kaya kailangan mataas ang CCA ng car battery mo. Pagdating naman sa lifespan, mas maganda kung mas mataas ang CCA ng battery. Kasi alam nyo kung bakit. Kapag ka mas mataas ang CCA ng battery, mas maganda yung plates nun sa loob, mas makakapal. Mas matibay ang design o mas compact siya. Alam nyo kasi guys, kahit na medyo lowbat na yung battery nyo, halimbawa nasa 12.2, 12.1, kung mataas pa ang CCA ng battery, kaya pa rin niyang magpa-start ng sasakyan. Pero kadalasan guys, dapat ang normal voltage ng battery 12.6. At may kinalaman din ang CCA sa lifespan ng battery. Example ko lang to guys, meron kayong battery na 2SM ang size. Meron siyang 12.6 volts at ang CCA niya 600 CCA. Sa paglipas ng panahon, kapag halimbawa nasa 2 years na po mahigit, ang 600 CCA na battery bumababa na po yan pababa hanggang maging 500, 400 o 300. So didepende na yan sa specification ng sasakyan nyo.
Halimbawa sa mga Toyota Vios, para mapaandar ang makina ng Toyota Vios, kailangan ang CCA ng battery nasa 330 hanggang 430. Ang ibig sabihin guys, kapag ka bumaba na sa 300 CCA pababa, mahirapan ng mapaandar ang makina ng Toyota Vios o maaaring hindi na po mapaandar. So kaya ako nabanggit na may kinalaman sa lifespan yung CCA, nagkakaroon kasi tayo ng malaking allowance. Halimbawa, sa battery nga po ng Toyota Vios, ang battery size para sa Toyota Vios NS60. At ang mga NS60 battery, ang CCA nila nasa around 350 pataas hanggang 500. Di ko lang sure kung merong 550 pero parang may nakita ko 500 CCA. Ipagpalagay na natin ang NS60 battery 500 CCA sa Toyota Vios. Paglipas ng 2 taon, bababa na po yan. Kung sakaling bumaba ng 350, kaya pa rin niyang mapagpaandar dahil ang minimum requirements nga po 330 CCA hanggang 430 CCA para sa Toyota Vios. Kung sakali naman ang bibilin mong battery na NS60 battery, ang CCA lang niya ay nasa 350. Siyempre pagdating ng isang taon o 2 years, bababa na po ang actual CCA niyan, nasa 200 na lang po mahigit. So syempre mas mahihirapan na pong mapaandar yung Toyota Vios kasi mas mababa na po sa minimum requirements kung ilang CCA dapat ang required para mapa-start ang makina ng Toyota Vios. Okay guys, disclaimer lang, based lang sa aking personal na opinion. So pwede nyo naman po akong paniwalaan pero yun kasi ang based sa aking experience. Kapag ka nagtetest ako ng mga sirang battery ng customer ko, tinitingnan ko kasi kung ilang CCA na lang ang natitira dun sa battery. Sa mga naka Toyota Vios, napapansin ko kapag 200 pataas na lang ang kanyang actual CCA, hirap na pong paandarin yung makina. So meron bang disadvantage kung mas mataas ang CCA? Okay mga guys, based lang sa aking personal experience ulit sa pagtitinda ko ng mga car battery at pagtest ng mga car battery. Ang mga battery na mas mahal, sila yung mas mataas ang CCA. At ang mga battery na mas mabigat, sila yung mas mataas ang CCA. Kagaya halimbawa ng Motolite XL, Amaron Pro. Basta yung pinakamahal, mataas ang CCA niyan mga guys. Kaya kung hindi problema sa'yo yung pera o yung pambili, piliin mo na yung pinakamahal para sigurado. Kaya lang, kailangan mo ba talaga ng mas mataas na CCA para sa sasakyan mo? Depende rin kasi sa sasakyan at saka sa paggamit ng sasakyan mo. Baka kasi hindi mo naman kailangan ng mas mataas na CCA, pero gagastos ka ng mas mahal na battery. Kagaya nga kanina, ang halimbawa natin Toyota Vios, nasa 330 CCA hanggang 430 CCA ang minimum requirements para mapa-start ang sasakyan. Tapos nakatira ka lang naman dito sa napakainit na lugar, wala ka naman masyadong accessories sa sasakyan mo, At service mo lang naman pamasok o pang eskwela, pang sundo, ganyan. So para sa akin, okay na yung saktuhan lang sa presyo. Yung iba nga, mas mura pa yung binibili nilang battery dahil nga hindi naman daw masyadong nagagamit yung sasakyan. Sayang lang daw yung pera kapag mas mahal pa yung battery binili nila kasi ganun lang din naman daw yung inaabot. Pero may good news ako sa'yo. Meron akong mga alam na battery na matataas ang kanyang CCA pero budget friendly lang. Kaya mag-follow ka na o mag-subscribe ka na dito sa aking YouTube channel. At mag-comment ka lang dyan, gawa natin ng battery review ang gusto mong battery. Para naman bago ka bumili ng battery, matingnan natin kung ilang CCA ba ang battery na yon. I-comment mo na rin kung anong sasakyan mo para naman nang sa ganon makita natin kung ano ba yung specification lang o kung ano yung tamang CCA lang para doon sa sasakyan mo. Pero bigyan ko na rin kayo ng idea para sa mga nakasidan, para sa mga 1.2 liter hanggang 1.8 liter engine, sapat na ang 330 CCA hanggang 450 CCA. Para naman sa mga pick-up SUV, sa mga 2.4 liter hanggang 3.0 liter kagaya ng Isuzu D-Max, ang required CCA dapat nasa 600 hanggang 800 CCA. Kung ang sasakyan mo naman o SUV mo, Ford Everest o Ford Ranger, ganyan, mga pick-up, yung mga high-tech na, yung more on electronics, dapat ang battery dyan, DIN type o special type battery. Sila yung mga DIN 80, DIN 74. Ang actual CCA niyan mga guys, nasa 800 pataas. Maseselan kasi yung mga ibang sasakyan, kailangan malakas talaga yung battery ng ikakabit doon. So hindi po pwede yung mas murang battery para sa sasakyan na yon. Sabi ko nga kanina, kapag mas mataas kasi ang CCA ng battery, mas mahal siya. Eh hindi naman kaya delikado yung mataas na CCA. Halimbawa, 600 lang yung minimum requirements para dun sa sasakyan, pero lalagyan natin ng 800 CCA. Baka naman magka-problema yung ECU o di kaya naman yung alternator, mahirapan mag-charge ng battery. Ang sagot dyan, hindi siya delikado mga guys. Basta ang battery ng ikakabit nyo, 12 volts. Usually naman sa mga car battery, 12 volts ang nilalagay natin dyan. At syempre, dapat pasok pa rin dun sa battery tray o lagayan ng battery. Hindi naman kasi pipilitin ng sasakyan mo na ilabas yung full power, halimbawa mataas ang CCA, hindi naman niya ibibigay lahat yon. Ang kukunin lang niya yung kailangan ng sasakyan mo. Gawin na lang natin halimbawa, meron kang water tank na 1,000 liter ang kapasidad. Pagkatapos ang hinihigop lang ng gripo mo 300 liter. So ang ibibigay lang nun 300. So ganun lang yun, basta mahirap explain. Pero safe siya mga guys, huwag kayong mag-alala. Okay ang mataas ang CCA. So ayun lang muna mga guys, sana nagkaroon kayo ng idea about dito sa CCA.
Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, ako po ay merong sariling battery shop. Gumagawa po ako ng mga video content about sa car battery. Located po ang battery shop ko dito sa Cabiao, Nueva Ecija. Hanapin nyo lang po Enteng Junior Battery Center. Ako po si Enteng. At dahil sa pagtitinda ko ng car battery, meron po akong nalaman. Kaya palang pahabain ang lifespan ng mga car battery. Tama ang narinig mo. Hindi kasi basta-basta nasisira ang isang car battery. Kailangan lang ng tamang maintenance para dito. Click mo lang yan para mapanood mo na rin. So ayun lang mga guys, maraming salamat po. Sana nakatulong.